What's up mga quiz, mga atis? Welcome back sa aking channel. This is Quiz Alan. At ngayon araw po usapan natin yung pinaka maiinit na controversies issues sa showbiz, at isa dito yung about uh, Francine Diaz, yung pagsingit niya sa sa isang show kung saan na-involve yung Orange and Lemon. So, marami nang silabasang videos, marami nang silabasang mga contents, marami nang silabasang mga uh, statements from the organizers, from the nanay, and even the involved na si Francine Diaz, and even yung Orange Lemon, di ba? So, so hindi ko na to pahabain pa itong usapan natin. So, mag, uh, punta na tayo mismo to sa take ko dito sa nangyari. Um, ang problema sa naging nangyari sa pangyayaring ito, uh, hindi sumunod sa flow o sa line-up ng show itong si Francine Diaz. Because to sa nakita kong listahan, uh, Francine supposed to be the last. Kasi nga, siya yung parang mas kilala na artista, diba? Then, before her is the Orange Lemon, diba? So, parang second to the last yung Orange Lemon na magpe-perform. So, from there, makikita mo na hindi nila sinunod yung, yung, yung line-up na inorganized or inayos ng, ng, ng organizer ng show. Marami nang lalabas na, na reasons na na parang sobrang na-late yung, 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 yung show na supposedly mas maaga dapat magpe-perform yung artista. And yun ang parang ginagamit nilang rason to, to justify yung ginawa niya. And for me, um, tingin ko, kung professional yung artista na yon, she would understand yung situation kasi nga uh, maraming maraming nangyari at that time and hindi naman kontrolado ng organizer or kontrolado ng mga performer. So, kung profe- professionalism man lang pinag-uusapan dito, dapat mas yung artista mismo nagpakita ng professionalism, di ba? Ano man yung rason niya kung bakit gusto niya sumingit, still, di ba, naging professional siya dyan at hindi siya yung, hindi niya pinairal yung magiging star niya para gawin niya yung pagsingit, di ba? Second, uh, ang mali, maling ginawa ni Francine dito sa show na to is that yung Uh, tina yung siningit siya, diba, ng manager niya, maling-mali na doon. So, si Francine hindi na yung bata, I think she's around mga, basta, uh, I think nag, nag, nag-debut na ata to, so, so she could make a decision talaga. So, kung sa tingin niya tama yung ginagawa ng manager niya o yung ini-insist ng manager niya, then she can follow. But, pero sa pagkakataon na to, maling-mali yung ginawa ng, ng manager niya. So, dapat from her, dapat i- in-insist, in-insist niya sa manager niya na mali at makakasira to sa, sa kanyang image, di ba? Kasi sisingitan siya, which is very unprofessional yun. Second, during the that that show, ang mali rin niya is that, uh, yes, siningit siya, tinawag siya on stage. Ang isa pang mali niya dun is that hindi niya in-acknowledge yung presence ng banda. Or aside from that, di rin niya kinausap man lang yung banda na, yeah, di ba, nandun na siya sa taas, then pwede niya sabihin, uh, kausapin na maayos yung banda and sabihin niya na, uh, I was called here, pero at habang nag, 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 nagkukuhan kayo, nag sound check, can I uh, perform muna? Eh, is, di ba isa lang ata yung kinanta niya that night? So, I think, sana kinausap man lang niya yung, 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 yung banda, di ba? So, that, uh, that, uh, thing proved na wala siyang professionalism, di ba? Um, so, in short, mali, mali talaga yung mga naging action niya. And ito naman tungkol naman sa naging reaction ng isa, yung vocalist ng, ng band, I think understandable naman yun. Kahit sino will react that way, lalo pa't harap-harapan kang binastos, then wala pang acknowledgement. Tulad sinabi ko, walang acknowledgement from that teen star, eh masakit talaga. And parang pinaibas ka. Hindi porke, dahil parang feeling nila, hey, hindi ako sikat, tapos ganun pa rin ang trato sa akin, diba? So, something like that. So, I, it's very understandable on the part of Orange and Lemon na mag-react ng ganon, diba? So, for those fans nung, nung as the artista na yun na nagsasabi na naging uh, disrespectful yung, yung Orange and Lemon, remember na bago they reacted that way, may nangyari ng pang, pang disrespect sa kanila. Kaya that's why ganun rin ang reaction nila. Actually, you should be uh, happy na hindi ma- malala yung naging reaction nila. May mga iba dyan pwede magwala or, or right that moment nagsalita sila at sinabihan yung artista na huwag kang sisingit, di ba? Mas nakakabastos yun, di ba? Kung ginawa nila. Pero yung that time, yung ginawa lang niya, nag, nagpatugtog lang siya and tapos afterwards, saka siya nagparinig, di ba? Or yeah, nagpahatid ng message, di ba? So I think all those things were uh, uh, very uh, normal reaction ng isang tao. Not only as a band, as a artist, but o, an, uh, tao na na mag-react kasi nga they were treated badly, they were disrespected. So, so yun. Um, kaya ito sa mga nagsasabi na, ah, res- respect begets respect. Well, dapat manggaling yun dun kay Francine because source ng gulo nung show na yun was her and not the <laughs> A O L or Orange and Lemon, di ba? They were uh, peacefully preparing themselves there, tapos ito, boom, pumasok ang isang Francine Diaz, di ba? So, so for those uh, trying to protect or justify the action of Francine, yun ang dapat maintindihan niya kasi maling-mali yung nagawa niya. So, my final say about this, I hope sana this will give a lesson for younger uh, artists kasi wala pa ako naki- naririnig na issue about sa mga older or certain more sen- senior artists na medyo nag-disrespect ng mga artista. Kasi lately, I heard some as um, bago ito, meron ng mga nangyari between Ben and Benny and Tanya Markova. Then, tapos may isa pang band na involved rin na, na, na gano'n rin, nasingitan rin, di ba? So, na-involve isa ring younger na performer or artist. So, this is the third incident na may ganitong pangyayari. So, I hope this will give a lesson for the younger artist na na show respect to to everyone. Hindi lang hindi lang sa senior but or veteran, but also to fellow artists na they went there para mag-perform, hindi para makipag-agawan, di ba? So, and ano man reasons nung, nung, nung pangyayari na yon, they should have shown professionalism kasi with being a professional, hindi mangyayari mga ganitong klaseng uh, uh, what we call problema, di ba? So, yun. So, siguro ang dapat gawin na lang ni Francine today, right now, ay um, admit the his mis her mistake, admit the mistake of her uh, manager, and natang yun nga, admit and mag-sorry, di ba? Instead of posting something on I G and asking for respect while siya yung mismong gumawa ng disrespectful disrespect sa isang fellow performer, di ba? So, yun. Yun ang masasabi ko. Para mag matapos tong kwan, itong gulo, ah, be accountable of your acts of uh, action and then mag-sorry, di ba? Eh, mas lalong hangaan ka kapag ginawa mo yun, na tinanggap mo yung pagkakamali mo, di ba? Instead of nakipagmatigasan ka na ikaw yung biktima, na ikaw yung nabastos. So, there you go. So, yan ang take ko for the Francine Diaz issue. So, kayo mga kuys, mga ates, tang, ah, <laughs> Sang-ayon ba kayo sa sinabi ko about this uh, Francine Diaz Orange Lemon issue? Mag-comment kayo dito sa baba. At kung gusto naman ninyo yung uh, o sang-ayon kayo sa mga sinabi ko about this issue, mag-comment kayo dito sa baba and I will read all your comments and I will try to interact with you guys. And yon. So before I end this video, please don't forget these four things while watching my videos on my channel. Comment, like, share, and subscribe to my channel, The Allansky Show, and Probably Pronto Vlog, ang Pinoy Talaga Channel, and Taman ng People Presents. So maraming maraming salamat. Have a nice day and bye-bye.